Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Batas sa pagtatayo ng Special Defense Economic Zone sa Limay, Bataan inaprubahan na sa Senado. Dalawa patay, tatlo sugatan sa pamamaril sa Maguindanao del Sur. nineteen billion pesos na overcharge, balak i-refund ng Meralco sa residential customers.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pumasa na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Senate Bill Number two nine zero zero na naglalayong magtatag ng isang Special Defense Economic Zone o SPEDEZ sa Limay, Bataan. Sa plenary session nitong Lunes, inaprubahan ang panukala ng may dalawampu't isang boto pabor, walang tutol at walang abstention. Ayon kay Senador Juan Miguel Zubiri, may akda at sponsor ng panukala, ang pagtatayo ng SPEDEZ ay magsisilbing isang pangunahing sentro para sa industriya ng depensa sa bansa na maglalayong magbigay ng mga homegrown na produkto para sa mga puwersa ng sandatahan ng Pilipinas. Itatayo ito sa loob ng government arsenal sa Limay at magsisilbing isang one-stop economic hub. Siniguro ni Zubiri na ang mga kumpanya na magsisimula ng operasyon sa SPEDEZ ay kailangang bumili ng isang bahagi ng kanilang raw materials mula sa lokal na mga producer. Ang panukala rin ay naglalaman ng tax incentives upang makalikha ng trabaho at dagdag na kita. Dalawa patay, kabilang na ang isang binatilyo na miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team o B P A T, habang tatlo naman ang sugatan matapos silang pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay Labo-Labo, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur nitong Lunes ng gabi. Kinilala ang mga nasawing biktima na sina Ismail Singh, twenty anyos at isang labing pitong taong gulang na binata na kapwa mga residente ng nasabing lugar. Ayon sa ulat ng pulisya, naka-duty ang nasabing B P A T member nang bigla lang itong pagbabarilin ng mga hindi pa tukoy na mga suspect. Napag-alaman pa ng mga otoridad na ito na ang pangalawang insidente ng pamamaril sa mga B P A T member at ilang sibilyan ngayong taon. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang hot pursuit operation ng mga pulis upang matunton ang kinaroroonan ng mga nasabing suspect. Inihayag ng Meralco na mag-aalok ito ng nineteen billion pesos na refund para sa sobrang nakolekta ng kumpanya mula July twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-four. Ito ay kasunod ng utos ng Energy Regulatory Commission o E R C sa Meralco na maghain ito ng refund para sa lapse period kung kailan walang reset ng actual weighted average tariff o A W A T nito. Ayon kay Meralco Head for Utility Economics Larry Fernandez, na i-publish na ang A W A T refund details sa mga pahayagan at ang susunod na hakbang ay ang mag-file nito sa E R C.
Sa oras na maaprubahan, hahati-hatiin ito sa loob ng tatlong taon ng refund na may katumbas na nineteen centavos per kilowatt hour para sa mga residential customers. Ayon naman kay E R C Chairperson Monalisa Dimalanta, maaari silang mag-issue ng seventy-five days na provisional approval ng petisyon at posible pa umanong magbago ang nineteen billion pesos kung ia-adjust base sa eksaminasyon ng mga eksperto ng komisyon. Noong nakaraang linggo nang tinawagan ng pansin ni Senator Risa Hontiveros ang electric company para ibalik ang higit one hundred billion pesos na umano'y overcharge nito sa mga consumer. Gayunpaman, sinabi ng Meralco na wala itong basehan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.